Hello, what's up guys? So meron tayo ditong dalawang click na version three, puro white, pearl white. May issue yung mga yan. Ito is nag one month bago lang. Then ito kakakuha ko lang last day. May issue siya. Ito tignan natin sa likod. So papaandarin ko lang para kita natin. Yan, nabili ni Missus noong December seventeen, twenty twenty-four. Then ito is nakuha namin January nineteen. Ang odo niya is seventy-one pa lang. Pero nagka-issue na siya. Pero not sure ako ha, kung ano talaga yun. Kasi hanggang air cleaner kasi siya. Ito is bago lang to nag one thousand. Kasi gamit na namin to kasi may plaka na siya. So yung odo niya is one thousand ninety-seven. Ito yung issue nito ay, dito muna tayo sa bago kong kuha guys. Baka may alam kayo nito. May tagas kasi siya. Napansin ko kanina habang umiikot-ikot ako. Never pa itong nawashingan kasi kakakuha ko lang. Uh, may mga rubber band pa siya. Yun nga, yung odo niya is seventy-one pa lang. Meron siyang tagas dyan. Dito. Mas malala kasi dito. Meron din. At saka ito. Parang sa thread ng nut lumabas. Parang may oil. Then dito sa ilalim. Yun o. Then dito rin. Yun o. Parang namamasa siya. Yun o. So ito yung problema ko. Kasi ito is kay Missus Ito yung sa akin. Pero yung smash ko na yan, ten years na yan ngayon, never yan nagka-problema. Pero itong Honda Click, yan, four hundred fifteen yung odo, December thirty-one, December seventeen siya nakuha. Noong December thirty-one, umaga, nagdragging siya. Sobrang alog niya. From zero to ten kilometer, umaalog siya. For example, nakastop ka, tapos dahan-dahan mong pigain yung gas, tug, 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 bumabibrate lahat, pati sa side mirror. May nag-comment din doon kasi na-upload ko yan siya sa YouTube. May nag-comment din doon na baka first time ko lang daw magka-scooter. Yes, first time ko magka-scooter namin. Pero ganun ba yun? Di por, uh, porket ba first time namin, uh, dapat uh, ignore na lang namin yung issue. Kasi hindi naman yun normal eh. Kasi wala naman dapat talaga yan siya. Tanggap ko naman na magka-dragging yan, pero hindi naman sana sa four hundred fifteen yung odo, nag-dragging na siya. Oh, magka-dragging naman talaga yan siya. Pero in highest odo na siguro pwede. Pero nasa four hundred odo pa lang siya, nag-dragging na. Then ito is nasa seventy-one.
Yan, may tagas siya dito. Okay lang sana kung dito banda. Pero ang pinagkakab-, pinag-alala ko is bakit siya umabot dito? Medyo natuyo na kasi siya kasi madami na kami nakahawak. Diyan sa thread, sana normal lang to sa mga naka-experience. Uh, wag lang na, wag lang sana mag-bash, no? Kasi yan, meron din dyan. Then makikita mo naman na hanggang doon, no? Yan, no? Pati dyan, no? Meron din doon, doon din siya galing. Yan, no? Yun. So, ipapadala ko pa siya bukas sa casa. Then, update ko na lang kayo. Pero, kung sakaling may nakaalam sa inyo kung ano yung cause nito, kasi tinignan ko siya kanina, wala naman siya sa ilalim. Tinignan ko yung lalagyan ng coolant niya, hindi naman basa. Kaya nagtaka ko kung saan yan siya galing kasi hindi naman siya amoy oil. Pero sobrang dami niyan kanina. Ang pinag-alala ko pa is malala dito. Kasi madami yang siyang oil diyan kanina. Yan o, kung makita nyo, parang may marka. Yan o, oil yan po. Ay, oil po yan. Yan o, sa gilid. So try ko lang siyang washingan ngayon. Kung meron pa rin, da-, dadalhin ko na siya bukas sa casa kasi hindi naman talaga yata yan siya normal kasi tumagos siya sa air cleaner eh. Sa ilalim siya dumaan. Then dito is sa thread ng nut. Ito wala. Tignan nyo, magkaiba yung kulay niya. Ito is parang basa ng oil. Dito hindi. Pero ito yung click ng misis ko. Both yan, puting-puti. Walang ta-, walang anong bahid ng oil. Wala. Yan, sobrang linis. Kahit nauna to, never talaga siya nagkabahid ng oil. Ito, dito, tuyong-tuyo din. Pero sa akin, may bahid ng oil. Yan, may nagsilabasang oil. Meron din dito. Ayan. Sobrang basa yan dito kanina, pati dito. May bahid siya ng oil. Kaya nag-alala ako. Kasi sayang naman, di ba? Shoutout din dun sa mga nagsabi na first time pa lang daw nagka-scooter. Oo, first time. Pero bakit? Di ba pwedeng pag first time, di ba pwedeng dapat normal lang yung motor? Yung issue dapat lalabas pag habang tumatanda na siya. Ito kasi is bago pa. seventy-one pa lang yung odo. Yun is one thousand. Lumabas yung dragging four hundred fourteen. So sana normal lang to. Sana matulungan nyo ako eh, dyan sa comment section kung ano yung dapat gawin dyan. Kasi tinignan ko talaga dyan, binuksan ko, yan o. Di na nga align yung color.
Kasi na, nag-text ako dun sa casa, isang screw lang naman yan, okay lang naman daw ikutin kasi under warranty pa to sa kanila. Pero yung coolant niya is standard pa, hindi pa siya sa low. Hindi din basa yung coolant niya. Kaya nagtaka ko kung saan yan galing kasi hindi naman ako na-overflowan ng gas nung nagpagas ako. Once lang to nag-gas, full tank kasi hindi pa naman to na masyadong napatakbo nung unang kuha namin or nung paglabas ng casa. Pero yun, tuyong-tuyo. Pero problema lang nun, four hundred pa lang may dragging na. Ito naman ang problema ko kasi hindi yan biro kasi oil yan eh, kahit saan lang nagsilabasan. So sana okay lang to or maging normal lang to sana. Or wawasingan ko sa ngayon, sana hindi na siya lalabasan ng mga oil na yan. I hope so, sana nga. Kasi mga bago pa to, version three ng Click.